You put down the phone. You know where to go. Get back on the road. Yeah, it's over. The dotted line, the red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's over now. What a waste of time, what a waste of time to fall so far behind. You're back on the beat, distorted and cheap. You're a villain, what the fuck are you selling? You're a sham, I won't fall at your feet. Now come on, man, you're older. Yeah, you're older, you're older now. What a waste of time.
Okay mga kabayan, nandito tayo ngayon sa ano no, sa phase two ng uh, Diamond Heights. Uh, ito yung ina-update natin, itong bahay na ito ay malapit nang matapos sa renovation. So ang kagandahan lang dito sa subdivision na ito ay uh, napaka ganda ng mga bahay nila at saka yung kalsada nila ay napakalapad. Oh, kikita naman natin na ang ganda, ang lawak ng kalsada nila. So napakagandang uh, subdivision ito, no. Yan, update natin yung uh, unahan nila. Ito, tanaw na natin yung Camella Homes doon. Yun. Tapos dito, ah, uh, hindi pa natin turnover dito. Dito banda. Yan. Or doon, tanaw lang natin yung Camella. Yan, Camella na yan dyan. Yung bubong na orange. Tapos dito, sa mga nakakuha rito, ito yung update, ano, Diamond Heights. Dito, yan. Yan, ikutin lang natin to. Yan. Sa likod, yun. Ni-develop pa ron. Yan, ano.
Yan, marami pa rito hindi pa nata-turnover. Tapos dito kasalukuyang ginagawa. Yan. Okay, yan muna ang update. Yung tapat nito ay townhouse. Yan, townhouse. Yan. Yan. Tapos dito may mga tapos na, marami nang tapos na wala pang nakatira. Yan, ito townhouse. Ito yung uh, Florentine. Tingnan natin kung anong block and lot ito. Ah, phase three. Yan, phase three. Block thirteen, lot one. So tapos na, no? Phase three pa pala to. Siguro dito yung phase four. Yan. Yan ano, yan ang update sa Diamond Heights. Marami nang natatapos. Tapos doon sa likuran, doon. Ah, uh, doon. Yun. Phase five na yata yun doon. Phase four, papunta ron. Doon. Yan. So, yan, napakagandang uh, napakagandang uh, subdivision din ito, no? Malapit lang sa uh, Davao International Airport. Ito. Kung naghahanap kayo ng location na malapit lang sa airport, Davao International Airport, eh dito na kayo sa Diamond Heights. Marami pa naman dito bakante. Yan. Kaya pwede kayong bumisita dito sa page na ito, no? Itong sa gilid at saka sa YouTube channel, pwede kayong mag-query dyan kung ano yung gusto nyong uh, subdivision. Uh, pwede namin kayong i-accommodate sa lahat ng subdivision dito sa Davao City. Okay. Yan, marami ito, townhouse din ito, no? Yan, townhouse yan. Yan. So, update lang natin yung mga townhouse, nakakuha sa townhouse. Ito na yung uh, ito na yung uh, area nyo. Yan, townhouse yan. Phase three pa pala to. May nakausap kami na may-ari dito. Sabi niya phase three daw ito. So dito, yan. Lapit na. Oh. Kasalukuyang ginagawa pa. So marami pang ginagawa rito, ano? Napakalawak na ng Diamond Heights. Yung sa likuran yan, tuloy-tuloy pa rin yung development. Yan. So kadalasan dito ay two story. Yan.
Yan.
You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's over. The dotted line, the red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's over now. What a waste of time, what a waste of time to fall so far behind. You're back on the beat, distorted and cheap. You're a villain, what the fuck are you selling? You're a sham, I won't fall at your feet. Now come on, man, you're older. Yeah, you're older, you're older now. What a waste of time.